Mag-video ta kay sa sunod dili na nato ni maranasan. Oh. Kuan lang man ni siya kanang moagi lang sa atuang kinabuhi ba. Kung unsa may atoang naabtan na moagi ra na tanan sa atong kinabuhi. Dili jud na siya ingon nga mag long time. Kung unsa may naabot nato, kung unsa may natungaduan nga layo jud kaayo. Picture picture lang ta kay handumanan man na siya. Handumanan sa usa ka awit. Mao na lagi ang kanang mga sakyanan no, wa jud bugto-bugto no. Sige ra na sila panagan. Way kahunungan, sige rag panagan. Mainit man, matugnaw kaayo, sige ra nagpanagan ang mga sakyanan sa highway. Way kabugtuan. Muna, tanaw-tanaw lang ta diri uy kay may na lang natay mga handumanan sa isa ka awit. No. Panan-aw ra mo dinha uy. Unsa na sa akong palibot. Ay nako. Nagulat ko sa akong amo kay sunduon na pud ko niya. Muna naman pud ko panghurnal. Diri ko manghurnal sa kuan kayo, napulo ka, napulo ka kuan diri. Nako sa napulo ka hagdanan. Naa pa dito sa ibabaw, forty-six tanan ni. forty-six ka hagdan. Ah, hagdan ba na? Basta. forty-six ka floors. Nya pila ka ka pila ka naka stairs no. Ah, kapoy mo kuno na. Basta kuan ako diri sa napulo. Ikanapulong palapag sa isang gusali. Nandoon ko nakilala si Bathala. Bathala na walang ulo. <laughs> Yung katawan ko lang nakita niya. Yung katawan lang niya ang nakikita ko pala. <laughs> Wala siyang ulo kasi ayaw niya magpakilala sa akin. Kasi it- ito lang ay isang katang-isip lang. Hindi mo, hindi pa kayo nahirapan. Ako nahihirapan ako pero kaya. Kiri. Mas mabuti pa yung mga langgam mo. Nagliliparan, nagsusuyuan, nagtutulungan sila na magbigay ng pagkain sa kanilang anak. Maghanap sila kahit saan tapos isubo noon doon sa, sa bibig ng kanilang anak. Buti pa yung ibon.
Ayan na naman ang mga sakyanan, oh. Hmm, nagtatakbuhan na naman sila. Ay, iwan. Walang katapusang takbo. Takbo. Ay, nako. Ang buhay natin ay dumaan lang. Kaya kung anong naabot ninyo, bigyan niyo ng happiness. Happy-happy kayo. Kahit saan kayo nagpunta. Nandoon pa kayo nagpunta sa bukid, nandoon pa kayo nagpunta sa syudad, o kahit saan. Happy-happy kayo. Huwag niyong ilagay yung mga sarili niyo sa ano, yung sa mga dumarating sa kanya ng bugso ng pag, ng pag-ibig, bugso ng kalagayan, bugso ng pakiramdam, pakiramdam na wala namang nagmamahal. Eh, huwag niyo intindihin yan. Basta kung anong narating ninyo, happy lang, ganyan. Kaysa tumira kayo dito sa daigdig natin, tapos hindi kayo nakaramdam ng ano, yung masaya. Diba? Unfair, no? Kaya, kung anong pinagdaanan natin, better happy. Make your life happy. Yan yun lang. Ako gani, daghan nangagi problema nako, pero palapos sa pikas dalunggan, oy. Kay kung akong isulod sa akoang tiyan, mabusog jud ko. Sobra pa sa busog. Magburot-burot gud siguro akong tiyan sa kabusog siguro na akong mga naagian. Burot-burot. Ingon sa akong tiyan, plok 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 plok, nag-awas-awas na ko. Mao na akong gipalapos eh. Kalibang akong uban. Mao na, ana lang. Babay na kay daghan na kay kong naistorya. Maka kuan na ta. Makaistorya na tag di maayo. Bye. Bye-bye.